Hi guys, good morning. Bigla ko lang naalala yung pangarap ko noong bata pa ako na sana maabot ko yung edad na 50 pataas at ma-enjoy na rin ko anong meron sila. Pero ngayong pagkagising ko, bigla kong na-realize na parang naabot ko naman ako anong ine-enjoy ngayon ng mga nasa 50 pataas. Alam mo kung ano yun? Sumasakit na yung tuhod ko. Namamaga yung paa ko. Sumasakit yung likod ko. Maaga na rin akong nagigising. Alas 4, 4:30 gising na rin ako. Nababawasan na yung ngipin ko. Isa na lang talaga. Parang papunta na rin doon. Napapanot na rin. Kaya parang masaya na ako. Naabot ko na ata ito. Nasa 50 pataas na mga edad. Nai-enjoy ko na ngayon. Kayo ba? Ganun rin. <laughs>